Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ngayong araw ng mga puso, kukumpletuhin namin ang buong kwento. Happy Valentine's Day po sa inyong lahat. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. At dahil nga Valentine's Day, para sa ating unang trending story, bibida ang Parents' Love. Napasabak sa matinding lutuan ng mag-asawang ito mula sa Oriental Mindoro. Imbis kasi na dumiretso sa kasal ng kanilang anak ay sumalang muna ang dalawa sa pagluluto ng kanilang tinitindang street food. Kung bakit ay aga daw kasing naubos ang only street food na bahagi pala ng handaan. Kaya naman to the rescue sina Mommy at Daddy na magluto para sa mga bisita. Ang trending story na yan, tutukan sa report ni Dustin Bayog.
Natunayan ng mag-asawang sina Mami Mary Jean at Daddy Art Panganiban na laging maaasahan ng magulang, lalo na para sa kanilang anak na ikakasal. Bago kasi dumalo at makita ang I do vows ng kanilang anak na si Eileen at ang asawa nitong si Renzon, ay napasabak muna sila sa luto ng street foods with their wedding outfits. Bahagi kasi ng handaan ng Unli Street Foods, tampok ang sikat na fishball, kikiam at kwek-kwek na easy lang kila Mami at Daddy dahil sa kanilang food park business. Ang video na iyan na in-upload ng content creator na si Lester John sa TikTok ay thumbs up naman sa mga netizens. Habang ang isa naman na ito ay bigla naman nag-crave ng street foods. Dagdag naman ng uploader, mabilis na ubos ang street foods kaya hindi na nagatubili ang dalawa na magluto ulit bago dumiretso sa kasal. Pero sa huli ay masaya ang naging kasalan at success din si Daddy Art na maisayaw ang kanyang anak na si Eileen. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Mother's Love. Mula sa loob ng sinapupunan hanggang sa paglaki ng kanyang mga anak, mananatiling ina ang ilaw ng tahanan habang ito ay nabubuhay. Patunay rito si Nanay Edna na all out at hands-on ang suportang ibinibigay para sa munting negosyo ng kanyang anak. Sa sobrang sipag nga nito, aakalain mong siya mismo ang nagpapatakbo ng naturang negosyo. Ang kwento sa likod ng viral video, tinutukan ni Arnold Herrera.
Sabi nila, walang makakapantay sa pagmamahal ng isang ina. At ito nga ang pinatunayan ni Nanay Edna na todo suporta sa kanyang mga anak. Kuha ang viral video sa Christmas Food Bazaar sa Valenzuela City, kung saan mapalad na napabilang ang munting negosyo ni Sunny, uploader ng video na pinangalan ng Kuya Sunny Tusok Tusok. Hango sa pangalan ng kanilang stall, patok sa customers ang iba't ibang street food tulad ng pugo, fishball, kikiam at marami pang iba. Last year lang daw nabuo ang kanilang munting negosyo, kaya malaki rin ang pasasalamat nila sa Valenzuela L G U sa pagkakabilang nila sa bazaar. Kwento sa akin ni Sunny, silang magkakapatid lang talaga ang nagtutulungan para itaguyod ang kanilang negosyo, kaya hindi niya naiwasang maantig nang walang pag-aatubiling umalalay ang kanyang ina na si Nanay Edna noong nagkataon na walang tatao sa kanilang stall. Talagang mahal na mahal daw ni Sunny ang kanyang mama dahil noon hanggang ngayon ay palagi itong nakasuporta sa mga bagay na makabubuti sa kanilang magkakapatid. Kwento naman ng netizen na ito, naging customer na rin daw siya ni nanay nitong nakaraan at talaga nga namang na-enjoy nito ang masarap na tusok-tusok. Next time raw ay magpapapicture ito kay Nanay Edna. Sobrang nakarelate naman ang netizen na ito na aminadong na-miss ang kanyang nanay na maagang sumalangit ang kaluluwa. Samantala, ang video raw na ito ang patunay kung bakit the best ang ating mga nanay. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, syempre hindi mawawala ang love para sa fur babies. Maliban sa mga tao, isa rin sa mga mahalagang ipagdiwang natin ay ang mga kaarawan ng ating alagang hayop. Dahil bagamat hindi sila nakapagsasalita, ay makikita mo pa rin ang saya sa kanilang mga reaksyon. Gaya na lang ng three-year-old fur baby na ito mula Pandacan, Manila na mangiyak-ngiyak pa habang kinakantahan ng birthday song. Ang naging reaksyon ni Ash, alamin sa trending report ni James Galange.
Yan na lamang ang naging reaksyon ng three-year-old fur baby na si Ash mula Pandacan, Manila habang kinakantahan ng birthday song ng kanyang mga amo. Ayon sa uploader na si Rosemary Catan, ang birthday party ay para talaga sa kanilang newly adopted fur baby na si Ozzy. Pero dahil sa kakulitan nito, hindi nila ito makanta na maayos at si Ash na lamang ang naging mistulang substitute. Lumapit na lang daw kasi bigla si Ash, sabay na nagpa-cute kaya't sinuotan na ito ng kanyang pamangkin ng birthday hat at sabay-sabay na kinantahan ng birthday song.
Ayon pa kay Rosemary, maski sila'y nagulat sa naging reaksyon ni Ash dahil una pa lamang ay talagang malambing si Ash sa kanyang mga amo. Naantig naman ng mga netizens sa cute sa reaction ng fur baby. Pabirong hirit pa nga ng isa, baka naman daw naiiyak dahil hindi nito kamukha ang nasa cake. Habang mayroon naman nag-ala past life theory at baka daw dating tao si Ash na nag-reincarnate bilang aso, kaya ganun na lamang daw ang naging reaksyon nito. Samantala, marami naman nakapansin sa pusang nasa likod sa video na tila nagtatampo raw habang kinakantahan si Ash. Sa iba pang banda, patunay raw ito na kahit ang mga hayop ay may nararamdaman din. Kaya tulad natin mga tao, mahalagang bigyang pansin ang emosyon na nararamdaman ng ating mga fur babies. Umani na ng libo-libong views at reactions ang naturang video sa iba't ibang social media platforms. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya kung saan bida pa rin ang mga cute na alagang hayop, pinusuan ng tila love language ng three-year-old cat na ito mula Quezon City. Viral kasi ang kanyang video kung saan minamasahe nito ang kanyang fur mom habang natutulog. Pabirong hirit tuloy ng netizens, paano magpa-appointment kay Mingming? Ang nakatutuwa at cute gesture ni Kitty, tinutukan ni Millie Borja.
Likas sa mga fur baby ang pagiging malambing sa kanilang mga amo. Pero ang three-year-old cat na si Kitty mula Quezon City, ibang level ang panalambing sa kanyang fur mom. Sa video na kuha ng uploader na si Elorgine, makikita kung paano nito minamasahe ang kanyang fur parent habang tulog ito at nagpapahinga bago pumasok sa trabaho. Ayon kay Elorgine, likas na talaga kay Kitty ang pagiging sweet at nakagawian niya na raw ang pagmamasahe bilang paraan ng pagising sa kanyang amo. Sa comment section, marami tuloy netizens ang pabirong nag-i-inquire kung paano magpa-appointment. Ang ilan, ibinahagi ang kaparehong karanasan kung saan ganito rin daw manlambing ang kanilang mga alaga. Ang video, umabot na sa higit ninety thousand hearts at higit seven hundred thousand views sa TikTok. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, unconditional love. Pinatunayan ng isang lola mula China na hindi mo kailangan maging kadugo ang isang tao para ituring itong anak. Dahil sa loob lang po ng ilang taon, umabot na sa tatlumpu't walong sanggol ang kanyang inampon at inalagaan, bukod pa ang kanyang limang sariling anak. Ang motherly act na yan ni Lola, tutukan sa report ni Rovic Manuel.
Ang pagiging ina ay puno ng sakripisyo, ngunit hindi matatawaran ang pagmamahal. Tulad na lamang ni Lola Tang Kaiying mula sa China na pinatotoo na hindi mo kailangang magsilang upang ituring ang ibang tao bilang iyong anak. Dahil sa loob ng ilang taon ay umampon ang eighty-eight-year-old retired hospital cleaner ng tatlumpu't walong sanggol sa kabila ng pagkakaroon na ng limang anak. Nagsimula si Lola sa kanyang tila naging misyon noong nineteen eighty-two kung saan edad na forty-six ay sinagip niya ang isang inabandonang sanggol sa isang railway na nakabalot lamang sa cotton coat. Makalipas naman ang ilang taon ay nakakita ulit ito ng inabandonang sanggol sa ospital kung saan siya nagtatrabaho hanggang sa nagtuloy-tuloy na ito na umabot na ng tatlumpu't walo. Noong una ay hindi ito maintindihan ng kanyang asawa at lalo't hindi ganoon kalaki ang kanilang kinikita sa pagtatrabaho. Ngunit mas nangibabaw ang determinasyon ni Lola na iligtas ang mga sanggol at bigyan sila ng isang normal na buhay. Dahil sa heroic acts ni Lola ay nominado ito sa National Moral Model sa China na isa sa highest honor para sa moral excellence na ginagawad sa mga mamamayan dito. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating huling trending balita kung saan kikiligin at mapapasana all ang mga in a relationship, maging ang mga single. Nag-viral kasi sa social media ang magkasintahan na nag-propose sa sarili nating mundo concert ng Filipino singer-songwriter na si T J Monterde. Pero ang kakaiba po sa tagpong ito, hindi inaasahang pareho pala silang may balak na mag-propose sa isa't isa. Bagay na pinusuan at kinainggitan ng netizens. Para sa Kilig to the Max scene na yan, nagbabalik si James Galange.
Meron man, kung meron man dito may planong mag-propose sa palagi, wait for my cue. Meron akong special moment para sa inyo. Antayin niyo yung cue ko. Wait for my cue. See you sa concert.
Tunay nga namang love is in the air sa naganap na Sarili Nating Mundo concert ng O P M artist na si T J Monterde matapos ang naging kabi-kabilang wedding proposals kung saan makikita ang samot-saring kilig scenes mula sa mga magkasintahang ginawang special moment na sumabay sa music hit song ni T J na Palagi.
Pero mula sa mga napanood na espesyal na tagpo, abay iba naman ang naging twist sa nangyaring proposal ng engaged couple na ito nang sa hindi inaasahang pareho pala silang may balak na mag-propose sa isa't isa. Sa video, makikitang matagal nang nakaluhod ang nobyo, bagay na ikinabahala ng ilan, ngunit laking gulat na lamang ng lalaki na may nakahanda rin pala itong engagement ring na plano rin pala nitong mag-propose sa kanya. Ramdam na ramdam naman ang kilig mula sa mga fans na nakasaksi ng isuot ng magkasintahan ang engagement ring sa isa't isa. Samantala, kahit ang mga netizen kinilig din at napasana all na lamang sa engaged couple na tampok sa viral video. Ayon sa ilang netizen, ito raw anyang literal na kahulugan ng pagpili sa isa't isa, habang hindi na rin mapigilan na maging emosyonal mula sa pangyayaring ito. May mga netizen naman na inggit sa video at umaasang maranasan rin nila ang ganitong klaseng nakakakilig na eksena. Magugunitang ganito rin ang nangyaring wedding proposal na mag-asawang T J Monterde at K Z Tandingan na pareho rin nagpropose sa isa't isa noong twenty nineteen at taong twenty twenty na magpalitan ng matamis na I do ang dalawa. Lubos naman ang pasasalamat ni T J sa kanyang fans na patuloy na sumusuporta sa kanyang musika at dumalo sa kanyang three-day sold-out solo concert na ginanap sa Araneta Coliseum. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan po ang mga kwento sa likod ng mga nagpa-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.